Mo'y gihatag sa Ginoo nato nga problema, pilit atong dawaton. Mahal gid nako si Hanta, maginanuay gid mi nga hantod sa katapusan gutlo.
Maayong kuan kol. Maayong ha? <laughs> Wala ko lang may hatag kol.
Kason sa man eh.
Ay wala oy.
Oh, thank you kayo.
Ay te. Asa na si ante?
Stroke.
Na-stroke siya? Ay, ay te. Kumusta ka te? May kastorya sa ante?
Hindi na kayo sa karkuan.
Ay, di siya ka-istorya. Ay te.
Magawa yung tingog ba. Ano lang, ay ay kuan.
So, so kol ikaw rega ko ni ante?
Mm.
Gati man?
Nakulit ay galaga niya gyud.
Mm.
O may masakop na ako nangaminyo naman.
Ah, so, manarbaho ka, bilin ra nimo si ante.
Diri ra gyud wa- wala gyud ko trabaho nito karon.
Unsay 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 trabaho nimo kol?
Nara diri gatiman niya.
Inyo sa inyong kuan kol pagkaon kani gipapuyo ra mo ani balay?
Tong nagabang niya ni.
Ah, gaabang mo.
Di naman siya kuan ka kuan god wag katindog, di na siya ka bakod.
Pila na ka tuig siya na inana?
Nag sobra na tulo ka tuig.
Sobra tulo ka tuig. Unta tanan nga inani nga bana nga mo mo kuan, mo alima og mo
Gani yun nga may kay kagwanta ka na ano nga sakit ko naman ko ingon ta kagwanta may kag buang eh.
mo jud kay ah
Sa may lawas nag kinuanay. Inunungay ah, karon na no biyaan na nga pana. Mo'y gihatag sa Ginoo nato nga problema, pilit atong dawaton.
<laughs> Nila <laughs> nila si Princess. So emotional ko call kay murag ah, makakuan kay ang ilahang relasyon ni ante kay sa ante murag gyud na imong trabaho call nga sige siya atimanon.
Sa tinuod lang bitaw. Oh, kanang ligo, pakaon niya.
Ah, walay sukod ang gugma gyud nga.
Arsaw ra ako rin sa pangot sa website diri kami manghigda kay nakita mo kong bukton ng <laughs> inas inaswat.
So dili tanang laki parehas og pagkuan ni angkol nga sa tulo ka tuig diyang pag-atiman ni ante ti love kay kang angkol. No unta tanan ingon ana nga mag-inunungay gyud kol no.
Mo gid unta kung napay press pa nako nga uban nga kuan.
Lagi so pila na mo ka tuig ni ante nga nagminyo?
Naampoy uban nga sobra na kuan nag trenta ka tuig.
Sobra na try na ka tuig. So makita nimo ang gugma kay ang gugma dili lang gyud palami ang tanan. Love is full of sacrifices man ang giingon nila kol. Unsay may isulti ni ante kol kay naminaw man gyud si ante.
Manay man ako ikasulti sa iya nga mahal gid nako si Hanta, maginanuay gid mi nga hantod sa katapusan gutlo.
<laughs> Uy, makadungog pa si ante.
Love gid nako siya gyud. Kadungog man na gud.
Uy, ante love kay kang angkol.
<laughs> Wala nagilok kay.
Ano na, sin- sinudlayan ni siya nako. Sinudlayan. Pinangko niyang buhok.
Uy, kanang inana nga kuan ko basag ay, kul sorry kay kula nakahilak mi.
Di ko go. Di ko gusto pa niya kuan. Ay nilisan ako ni siya oy. Binutangan ni kuan para dili siya mabaho, mahugaw.
Oh, so sa auntie kay need jud og diaper. Kinahanglan kay nani kay stroke.
Oh, dinya pira na ko ni siya.
Si Arcely magoy nakaingon nga naa daw mo diri gapuyo sa ilaa.
Hmm.
So isa mo sa among gianhi no. So thank you kaayo Kol kay sa imong pag-love sa imong asawa. Hinaut unta nga daghan pang laki sama ni uncle. Nga
Kana ako'y paliton sa gawas mag madali halos sala para para na akong motor kay wa may mabili mo say ibili na ko silingan.
magdali jud ka Kol.
Ako lang hulan ba. Agbong nang ko ni siya sa wheelchair god. Naumod di siya magigwa na ko na yang agtang ba.
So so
Ang sa mulakaw ko ako lang siyang ibaksan ginami siya ibakos.
mm.
Ako lang baksan. Ay kay tangtangon po niya god kay murag kuanan siya ba sa balan tingali.
Kinahanglanon kay mga diaper ni Auntie Kol no. Ang pinaka kalas jud kay diaper.
Kalas kalas ginon siya kay diaper.
So iyang kaon Kol gagatas jud siya or
Kuan kana say lugawan ako siya kay og luto bitaw kuan.
lugaw gyud no.
Dili ra matukan.
So silang uncle nangabang ra dinhi. Mangay kinapod siya anak nga gasuporta pero bisag napatay anak nga gasuporta no dili pa gyud pud enough ang tanan.
Ha? Iko eh.
Minyo to siya, so minyo na.
Oo, magminyo.
So nanuktok mi sa inyong kasing-kasing kung isa nay malumong ug natay ikatunol nilang auntie nga bisag kanang ginagmay nga mamaambag-ambagan nato no. So ah mobalik ra mi Kol basig napod mi katunol mga diaper ni auntie.
Kaya bisan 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 asa na ko gidal ang manambal abot mig tukuran. Suminot. Nga binisaya sagot doktor binisaya akong kung kan sa iya.
Na-stroke si auntie. Oo. Sa uncle niwang siguro kay stress pug ka Kol.
Siya mo ko daw ko na og kaon.
Mabilar ka. Ay murag
Bilar kay sige bangon higda.
so Kol need
Takilid kay mag-init ang iyang likod. Budget ra pud ang kwarta nga mahulog sa amoa para para ra pod dire. Siguro na lang pod nako ang mm.
ang iyaha. So inana jud ka kuan si uncle no, mas unahon niya ang sa asawa niya. So Kol mobalik ra mi puhon unsa man galing ang naatay maka, mapaabot ni auntie. So salamat kaayo no kay gipasulod.
Sige.
<laughs>
Daghan pa <laughs> daghan pa kayong salamat pod sa inyo. Sa imo ha, sa inyong pagkabana.
Sige, thank you kaayo Kol. Oo. So <laughs> kuyawan si uncle.
Abi na kog unsa ba. Ay nako nang natani. <laughs>
<laughs> So thank you kay Kol ha. Gamay ra ni siya nga igo ra ni siya malungag kanang.
Sige lang, salamat kayo at least nga nay amo ang na
Oo. So mobalik kami puhon ko basig makadala tag diaper ni auntie no sa gusto magpaabot pwede ra kaayo mo mo message mo asad unsa atong mapaabot ni auntie gatas, vitamins ni uncle. So mao ra na Kol padayon sa pag-love ni auntie.
salamat kayo.
So hinaut unta nga daghan pang sama nimo. Thank you Kol.
Manginaot man.
<laughs> Te, pagpakalig-on te ha.